Yo, what's up sa inyo mga bossing? This is BozLiway! Ayan. So, bali ang topic natin ngayon ay tungkol dito kay ano, dito sa mga banateras na kung saan ay nagkomento sila ukol dito sa lumulobong utang ngayon ng Pinas dito sa World Bank na kung saan ay pumalo na ng seventeen trillion pesos. Trillion na, hindi million. Trillion na pang utang ng bansa natin dito. <clears throat> Grabe no, laki ng utang ni Mark ng bansa natin. Paano na kaya natin babayaran to? So, bago na natin simulan yung video mga bossing, ayan. Kung di pa kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel, alam nyo na. Ayan. Click nyo lang mga, mga bossing. So, panoorin natin mga ang video. Let's go.
Sabi lang kasi natin, uh, yung utang tumataas, yung serbisyo hindi. Nung panahon ni P R R D, kung umutang man siya, nararamdaman ng tao.
Isa sa mga sinabi ni V P Sara sa Australia, yung utang ng Pilipinas. Pa- ang laki daw ng inuutang natin sa loob ng tatlong taon, wala daw tayong nakikitang uh, uh, projects. So agree tayong lahat doon. Pero ang sagot ng uh, P C O kanina is, ano daw, ang taong hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay, ewan ko, binago niya pati yung ano, pati yung, oh, yung, press, yung statement ni Claire Castro na yun doon daw sa total na utang na yun, baka daw nakakalimutan ni V P Sara na kasama yung tatay niya doon sa mga nangutang at isa sa mga pinakamalaki ang inutang.
May stiff neck. Ah, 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 tama naman nun, ah, yung, yung total ng utang, which is about seventeen trillion na nga, no? Pero ang
Grabe no, laki ng utang ng bansa natin.
context dyan, sa panahon ni P R R D, yung buong termino niya, seven trillion yung inutang. three and a half billion, trillion noon, um, ah, kalahati noon, doon sa COVID na walang president, no? Nagpro-, namumroblema lahat ng ah, mga bansa noon. Etong si Bongbong Marcos, third year pa lang niya, four trillion na ang inutang niya. Wala naman tayo nakikitang ah, major infrastructure. Puro ayuda, di ba? Ah, yung mga pinangalandakan ng mga flood control projects, ah, five thousand five hundred, ni isa, wala tayong nakikita na.
And more under construction.
And more, no? At uh, ngayon, biniblame na naman niya yung ah, previous administration dahil hindi raw na-maintain yung ah, San Juanico Bridge.
Oo.
E samantalang doon nakatira yung Speaker of the House na si Martin Romualdez. Di ba? So, ito talaga, wala na sila iba kasing maipakitang nagawa, ay isisisi na lang nila lahat.
Ang sinasabi lang kasi natin, Ah, yung utang tumataas.
Tama.
Yung serbisyo hindi. Nung panahon ni P R R D, kung umutang man siya, nararamdaman ng tao. Inuuwi yung O F W, nagre-rent ng, ah, ng eroplano, bumibili ng bakuna. Ito wala. Literal na wala hong serbisyo sa tao. Utang lang.
Tsaka banat ba yun nung panahon ng COVID, yung mga O F W, hinahouse pa ng gobyerno. Yung mga uwi, ano yun ha, hotel yun, na ano, kina-quarantine nila for two weeks. Imagine kaya nga, di ba, si, uh, ano, si Arnel Ignacio, eh, gusto nga niya na sarili na natin para, oo, kaya siya gum-
Kaya nga, kaya nga nabili yung ano eh. Para pagtayuan ng halfway house eh. Oh, ang problema, mayroong hindi kumita kaya umangal eh.
ayun lang. Oo.
Pag, pag nag-perform ka sa gobyernong to, tiyak matatanggal ka. Eh dapat ang talent mo ay para kang asong ulol. Wala kang pakialam sa batas, gawin mo lang inuutos nila, mag mapopromote ka.
Ay, kaya tumaas rabies.
Kaya ang nakikita natin in the last three years, kung tingnan natin si Duterte, build, build, build. Sa ngayon, iba. Destroy, destroy, destroy. Demolish, demolish, demolish. Kay Tatay Digong, inspire and serve. Ngayon, ah, bahala kayo. Anong gagawin natin? So, in short, in the last three years, wala po tayong nakitang magandang nangyari sa buhay ng mga Pilipino.
Ang sexy star na
So yan mga bossing, yan, natapos na natin yung vid-, uh, panoorin itong video. Bale, reaction lang natin. So yun na nga, sabi dito is umabot na seventeen trillion. So kung i-divide mo yan sa, sa ating bansa, sa mga tao ngayon, bawat Pilipino ay nagka, uh, nagkakahalaga ng one hundred fifty-three thousand ang bawat isa sa atin na may utang ngayon sa World Bank. So i-divide mo yan, kung yan, halimbawa, ano tayo, one hundred twelve or one hundred million tayo katao sa ating bansa, di-divide mo yan sa utang ng Pilipinas seventeen trillion, as lumalabas ay one hundred fifty-three thousand ang bawat utang ng isang mamamayan. So yun lang mga bossing, bali yun, salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan niyo itong ating, uh, video, yan, subscribe lang kayo mga bossing yan. So yun lang mga bossing, and peace yo.